At ganito po ang sampol ng ating T R P. At ganyan po ang dapat na dadating sa atin dyan sa bansang Pilipinas. At yan po dapat ang magiging hawak po natin na T R P. Isang mapagpalang araw sa atin lahat mga kaibigan. Nandito na naman tayo upang maghatid sa inyo ng mga tips, impormasyon, kaalaman at mga ideas patungkol po dito sa bansang Lithuania. Ang pag-uusapan po natin ngayon sa araw na ito ay patungkol po sa T R P or Temporary Residence Permit dito po sa bansang Lithuania. Pero bago po tayo magpatuloy mga kaibigan, don't forget to subscribe sa ating YouTube channel, KuyaRichvlogs, at i-hit nyo na rin ang notification bell all para updated po tayo sa ating mga susunod na mga videos na ina-upload. Don't forget to like and share sa ating mga kababayan, sa ating mga kaibigan upang sila rin po ay makapanood at magkaroon din po sila ng mga ideas, mga tips, impormasyon at kaalaman patungkol po dito sa bansang Lithuania. So tayo po ay magpapatuloy na sa ating pag-uusapan. Ang last po natin na upload mga kaibigan ay ang napag-usapan po natin doon ay patungkol po yon sa seasonal work permit na kung saan kapag tayo po ay minamadali ni employer na pumunta po dito sa bansang Lithuania upang makapagtrabaho, kung minsan ang inisyu po sa atin ay seasonal work permit. At uh, ito nga po ay uh, mabilis po tayo makapunta, wala pang isang buwan, makakapunta na po tayo dito sa bansang Lithuania. Subalit, mayroon po itong mga kaakibat na mga consequences sa atin, no? May mga disadvantage at mga advantage. So panoorin nyo na lamang po yung last po natin na upload patungkol po sa seasonal work permit. So tayo po ay magpapatuloy na sa ating pag-uusapan patungkol po doon sa T R P or Temporary Residence Permit. At ganito po ang sampol ng ating T R P. At ganyan po ang dapat na dadating sa atin dyan sa bansang Pilipinas. At yan po dapat ang magiging hawak po natin na T R P bago po tayo pumunta dito sa bansang Lithuania. Kaya sisiguraduhin po ninyo mga kaibigan na makakuha po tayo ng ganyan, na yan po ang ipapadala sa atin ni Migris Papunta dyan sa bansang Pilipinas at yan po ang makukuha natin dyan sa V F S. Ano nga ba ang T R P? Ang T R P, mga kaibigan, ay ito po yung ini-issue sa atin ni Lithuania at ito po ay Temporary Residence Permit at two years validity nga po ito, mga kaibigan. At kung yan po ang hawak mo, mga kaibigan, yan po ay matatag. At uh, may mga advantage po yan. At kung yan po ang hawak mo, ay marami pong magandang opportunity na nag-aantay po sa iyo dito sa bansang Europa. Dahil kapag tayo po ay pumunta dito po sa bansang Europa, mayroon po tayong tinatawag na three months provisionary period, no? Na kung sakaling hindi po tayo nagustuhan ni employer, may mga reklamo po sa atin, or kung hindi rin po natin gusto ang company, at kung tayo po ay mag-resign or i-release po ng employer, ay hindi po i-close ang ating visa po dito sa bansang Lithuania. Dahil tayo nga ang nagbayad niyan, mga kaibigan, ng pagpa-V F S po natin, ay ang binayaran nga po natin yan ay nasa seventeen thousand dyan po sa bansang Pilipinas. Si employer lamang po ang ating daan o sila po ang naging sponsorship natin dito po sa bansang Lithuania para po tayo ay makakuha ng T R P or Temporary Residence Permit natin po dito sa bansang Lithuania. Kaya pag tayo nga po ay nirelease ng ating company or employer dito po sa bansang Lithuania, tayo po ay may choice na mag-apply dito po sa bansang Lithuania directly, no? At kung nais po nating pumunta sa lahat ng E U country dito po sa bansang Lithuania upang magbakasyon or mag-apply po doon, ay at uh, handa po, handa pong saluhin ang inyong sponsorship, pipili po tayong pumunta, mga kaibigan, sapagkat open po ang ating T R P kung yan po ay naka-Schengen visa, no? Open po tayong pumasok sa lahat ng E U country po dito sa bansang Lithuania. At yun po ang napakagandang opportunity po kapag tayo po ay T R P ang hawak po natin. Kaya doon sa mga Pilipino na pupunta po dito, uh, sumikapan po natin, magantay po tayo na T R P po ang maibigay po sa atin. Magantay lang po tayo ng matagal, mga kaibigan. After po ng V F S natin, forty-five days to ninety days po ang aantayin po natin na upang magkaroon po tayo ng T R P. Pero yun po ay sulit naman kapag yun po ang hawak po natin, yun po ay matatag, mga kaibigan. Dahil mostly sa lahat po ng pumupunta dito ng mga Pilipino sa bansang Lithuania ay lahat po ay T R P po ang ini-issue ng government ng Lithuania para po sa mga Pilipino workers dito po sa bansang Lithuania. Wala pa po akong na-encounter na seasonal work permit na pumunta po dito sa bansang Lithuania upang magtrabaho. Wala pa po silang inisyu na ganon, no? Na seasonal work permit para sa mga Pilipino. Kaya mga kaibigan, na Lahat ng pumunta po dito, katulad po sa amin, kami po ay T R P po ang inisyu po sa amin. Lahat po kami na Pilipino dito, marami na po kami na Pilipino po dito mga kaibigan. Lahat po yon T R P ang inisyu po sa amin. At hindi lang po sa amin, lahat po ng company po dito na may mga Pilipino na, lahat po sila ay T R P ang inisyu po sa kanila. Kaya mga kaibigan, di bali po tayo magantay at sumunod po tayo sa tamang proseso upang tayo po ay magkaroon ng T R P or Temporary Residence Permit. So sana naging maliwanag po sa inyo mga kaibigan ang pinagkaiba ng Seasonal Work Permit at T R P. Two years validity po ang ating T R P, no? Sa, sana maliwanag po sa inyo ang pinagkaiba ng Seasonal Work Permit at saka, uh, T R P po, no? At uh, nawa uh, nakatulong po sa inyo ang video ito. At uh, kung nakatulong po ito sa inyo mga kaibigan, uh, tulungan din po natin ang ating mga kababayan. I-share din po natin ang ating ang video ito mga kaibigan para sila rin po ay makapanood at magkaroon din po sila ng ideas, impormasyon, kaalaman at mga tips patungkol po dito sa bansang Lithuania. Tulungan din po natin sila sa pamamagitan po ng share po ninyo. Uh, nawa matulungan din po ang ating mga kababayan na gusto pong pumunta dito sa bansang Lithuania. At uh, dahil nga po ang Lithuania ay bagong bukas po para sa ating mga Pilipino para makapagtrabaho po dito sa bansang Lithuania mga kaibigan. At marami pong mga opportunity na nag-aantay nga po sa atin dito. So salamat sa inyong lahat mga kaibigan na nawa ay nakatulong sa inyo ang video ito. At uh, pagpasensya nyo po ang ating mga video kung mayroon po tayong mga naulit-ulit. So ulitin ko, nawa ay kunin nyo lamang po ang mga nakatulong po sa inyo at uh, i-adapt nyo po sa inyong sarili, sa inyong mga sarili sapagkat ito po ay uh, mga tips, impormasyon at kaalaman lamang ang ating ipina-, ang ating inahatid sa inyo para magkaroon po kayo ng mga ideas dito po sa bansang Lithuania. So salamat sa inyong lahat mga kaibigan. Ingatan po tayo lagi ng Panginoon. Gabayan po lagi tayo ng Panginoon. Salamat po and God bless po sa inyong lahat. Bye-bye po.